Lalagyan na natin to ng uh, tabing wire mga master, uh, four series sa ating parallel, ayan, para mabuo na natin uh, twelve volts sixty-five B H. Ito yung tabing wire na ating ginupit mga master, ayan ang ilalagay natin. Ayan, order sa atin to ng uh, taga Laguna din mga master. Pang small setup lang ito mga master, para sa kanyang mga twelve volts na ilaw, uh, twelve volts na electric fan, tapos sa uh, twelve volts na wifi, ayan, at saka T V na twelve volts. Pang small setup lang kasi sixty-five B H lang ito mga master. Lalagyan natin ng washer mga master para hindi maluwag siya, mahigpit talaga siya mga master yung uh, tabing wire para walang loose connection mga master. At tamang tama dito yung three hundred watts na solar panel para mabilis mapuno kahit makulimlim. At dapat M P P T charge controller yung gamitin dito mga master para maganda mag-charge siya mga master. Pwede na dito yung thirty ampere na M P P T charge controller, pero kung may balak ka pa mag-upgrade mga master, dapat ilagay mo ay forty ampere or sixty ampere kung may budget ka, para pag nag-upgrade ka hindi ka na magpapalit ng charge controller mo. At syempre master, kung balak mo naman lagyan ng inverter mga master, ay kailangan ay dagdagan mo pa yung battery mo. Halimbawa one kilowatts yung ano mo, yung inverter mo twelve volts, ay dagdagan mo yung battery mo, gawin mo ng one hundred twenty H twelve volts mga master. Pero kung may mga heavy load ka mga master, dapat malaking setup na yung buuhin mo. Kung hindi mo naman kayang buuhin ng bigla, ay di paunti-unti lang upgrade ka ng upgrade mga master hanggat sa makuha mo yung gusto mong setup para makaya yung mga appliances nyo sa bahay. Kaya nga kung may balak kang malaking setup mga master, twenty-four volt setup yung buuhin mo o forty-eight volt setup mga master, kung talagang mayroon kang balak mag-upgrade or gusto mong paganahin lahat ng mga appliances nyo sa bahay mga master. At para naman doon sa mga nagtatanong kung ilang uh, ampere na B M S ang tama dito mga master, siyempre sixty-five B H ito mga master, ay ilagay nyo dyan ay sixty ampere na B M S. Pero kung may balak pa nga kayo magdagdag ng battery, gawin nyo ng one hundred ampere yung B M S na inyong bibilhin para hindi na kayo magpalit ng B M S. Siyempre yung four S kasi twelve volts lang po ito mga master. At para naman sa active balancer, five ampere na capacitor type mga master, para swak na swak dyan sa inyong mga binubuo. Para naman doon sa brand ng inyong bibili na B M S, depende na lang yan sa inyo mga master kung may budget kayo. Dali B M S or yung mumurahin lang na B M S. Marami pong mga B M S dyan sa online na nabibili na magagandang klase, kaso lang magaganda rin yung kanyang price. Pero kung pang budget meal lang naman yung inyong bibilhin dahil wala nga kayong budget, ay pumili na lang kayo dyan sa online ng mga mumurahin na B M S. Pero dapat yung subok na mga master, yung talagang uh, kaya mag-handle ng inyong battery na inyong binubuo. At pagdating naman sa M P P T charge controller, kung anong brand ang mas maganda mga master, syempre marami dyan mga M P P T na magaganda mga master, katulad ng S R N E M P P T charge controller, One Solar, Sandom. Uh, kaso lang mga master, talagang mahal na yung mga ganong klaseng uh, M P P T charge controller kasi quality po yung mga ganyan charge controller. Pero kung wala ka talagang budget at gusto mo lang ng uh, budget meal, ay pwede na yung mga mumurahin na charge controller dyan. Pero wag natin asahan na tatagal ito sa ating uh, solar setup. At yun na nga mga master, natapos na natin lagyan ng tabing wire at ginagawa na natin itong uh, twelve volts. Siyempre ang kulang na lang dito ay lagyan natin ng B M S at saka active balancer mga master. At sa mga susunod na upload natin mga master, lalagyan na natin to ng B M S, wawiringan na natin. So hanggang dito na lang yung video natin. Kung may natutunan man kayo sa video ito, paki-like and share. Hanggang sa muli mga ka-D I Y.